Hi guys! Ga ulan sa gawas, so wala kayo may ganap karong adlaw, magigilid-ligid lang sa mi. Unya hulaton namo nga motuwang ang ulan. Basig unya taon mamangon na sad mi. Si A, busy po siya siyang life. Ay, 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 look at the beautiful eyes. Uy, mag-hi daw ka sa tong vlog, oh. Hoy, salbahe oh.
Hi guys! Paniud to na guys, wala pa nagluto si mama. Di daw mi magkaon.
So, today's video guys, bali, update lang ni amo ang ipakita sa inyo ha, sa amo ang mga ganap karon diri sa boarding house ni Eah, diri sa Dapitan City. Kay nag-decide siya nga mag-move na lang diri kay lisod na kaayo kanang magbiyahe-biyahe bitaw, unya usahay gabii na siya makauli, unya mag single motor lang mi, so lisod kaayo, tas magulan pa gyud pareha karon guys, oh. Dili ta halos magdungog kay kusog kaayo ang ulan. Hi, Nak. <laughs> Sige na, dili siya happy sa among boarding house, guys.
Wala ko itungtungan sa
Kay wala siya study table pa. So, naghan pa mig ayuson. Nakalat pa sa ubos. So, dito among ref. <laughs> Pero every weekend guys, like kanang wala sila klase, muuli gyapon mi dito sa bukid kay naman dito amo ang payag. Unya naa mi dito yung mga iro, iring, wala may magbantay. Ikaduha dito mi nagalaba kay medyo tigulang na inyong lola, dili na ko kakaya maglaba mano-mano. So dito mi kay tuwa man dito among washing. So manguli gid mi dito every weekend. Kalimutan sa akong vlog ko. Singit na ko ni may ani nga moment na to.
Ito to ni mo sa gilid.
Wala ko stand. Ana na na.
Kailangan stone.
Ay!
Ini anak gani ko nimo okay. Ay, okay.
Bye-bye!